Kamusta, mga kanegosyo? Alam naman natin na kapag negosyo ang pinag-uusapan, laging may kasamang takot. Takot na malugi, takot na masayang ang puhunan o takot na baka hindi kumita. Pero paano kung sasabihin ko sa'yo na merong mga klase ng negosyo na halos siguradong may babalik sa'yo at hindi basta-basta nalulugi? Tama ang narinig mo. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang part 2 ng mga negosyong walang lugi. Yung mga negosyo na kahit anong mangyari, may demand, may customers, at may kita. Kaya kung ikaw ay isang OFW na gustong magsimula ng negosyo sa Pilipinas o isang simpleng Pilipino na naghahanap ng extra income, make sure na tapusin mo ang video na ito. Baka dito mo na mahanap ang susi sa financial freedom mo. Ako po si Roy Z and welcome sa negosyo. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, please hit the like button at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated pag may bago tayong uploads. Mga kanegosyo, alam naman natin na lahat ng business ay may risk. Pero hindi ibig sabihin nito na lahat ay malulugi ka na kaagad. Merong mga business na kahit anong panahon ay kumikita talaga ng maganda dahil nakabase sila sa basic needs ng tao. Kaya sa video na to, pag-usapan natin ang ilan sa mga negosyong halos hindi nalulugi. Number 1, construction supply. Kung hanap mo ay negosyo na long term at siguradong may demand, isa sa pinakamagandang option ay ang construction supply business. Bakit? Kasi sa Pilipinas, hindi natatapos ang pagpapatayo ng bahay, renovation ng mga gusali at mga government projects katulad ng mga tulay at mga kalsada. Sa bawat barangay, laging may nagpapagawa o nagpaparenovate ng kanilang mga properties. Di ba nga yung mga iniimbestigahan ngayon sa Senado dahil sa flood control issue, yung mga contractors, billion-billion ang kinikita dahil sa construction business. Pero syempre, doon lang tayo papasok sa legal business, kapatid. Huwag natin silang gagayahin. I mean, sobrang laki ng potential ng ganitong business dahil tuloy-tuloy ang demand sa semento, hollow blocks, bakal, buhangin, pintura, kahoy at iba pang mga construction materials. At hindi ito seasonal ha, dahil kahit tag-init o tag-ulan, laging may nagpapatayo ng bahay, nagpaparenovate at nagtutuloy-tuloy ng mga project, mapa-private man o government. Ang maganda pa rito, madalas malakihan ang bentahan. Isang customer lang na magpapagawa ng bahay, pwedeng libo-libo o daan-daang libo na agad ang kikitain mo. At kung makakuha ka pa nga ng mga suki ng mga contractors o yung mga developers, repeat orders na siguradong pasok na pasok ang malaking income.
Pwede mo ring dagdagan ang mga value-added services katulad ng delivery kasi karamihan ng bumibili ay gustong diretso ng dinadala sa site ang materials. Kapag may sariling truck ka for delivery, mas malaki pa ang kikitain mo at mas magiging convenient naman ito para sa mga customers mo. Malaki ang initial na capital sa ganitong negosyo dahil kailangan mong bumili ng stocks, pero sigurado naman na maganda ang return on investment ng ganitong business dahil habang may nangangarap na magpatayo ng bahay o ng building, siguradong may bibili at bibili ng mga construction supplies na ibebenta mo. Number 2, barbershop o salon. Isa sa mga pinaka-classic at siguradong negosyo na hindi malulugi ay ang mga barbershop o salon. Bakit? Simple lang. Lahat ng tao nagpapagupit. Bata, estudyante, empleyado, maging tatay o nanay, kahit sino, regular na kailangan magpaayos ng buhok. Ibig sabihin, guaranteed na laging may papasok na customers. Kung iisipin mo, hair grows every month. So kung magugustuhan ng isang kliyente ang serbisyo mo, siguradong babalik siya buwan-buwan. May repeat customers ka na agad. At ang kagandahan pa, hindi lang gupit ang pwede mong i-offer. Pwede mong dagdagan ng shaving, hair color, rebond, manicure or pedicure. Mas dumadami ang options, mas lumalaki ang kita. Hindi rin kailangan ng sobrang laki ng puhunan para magsimula sa ganitong business. Kailangan mo lang ng magandang location, basic equipment gaya ng gunting, clipper, upuan at syempre yung skilled at yung magaling na barber o kaya naman ay stylist. Kapag maayos ang serbisyo at magaan kausap ang mga staff mo, mabilis kang makakabuo ng mga suki at tuloy-tuloy ang magiging kita mo. Number 3, junk shop. Alam mo ba na isa sa pinaka-practical at siguradong kumikita na negosyo ay ang junk shop? Hindi siya glamorous kung ikukumpara mo sa ibang business. Pero dito, makikita mo ang tunay na kasabihang may pera sa basura. Paano ba gumagana ang junk shop? Very simple. Bumibili ka ng mga bote, bakal, lata, karton, plastic at iba pang mga recyclable materials mula sa mga tao o mangangalakal sa murang halaga. Pagkatapos, ibebenta mo naman ito sa mataas na presyo sa mga recycling companies or processors. Ang kita mo ay manggagaling sa markup. At ang maganda rito, hindi ka nauubusan ng supply kasi araw-araw may mga tao at mga establishment na naglalabas ng kanilang basura. Kung isipin mo, win-win situation ito. Una, may income ka kasi siguradong may bentahan lagi. Pangalawa, nakakatulong ka pa sa environment dahil imbis na mapunta sa tambakan ang basura, nare-recycle ito. Kaya bukod sa negosyo, serbisyo mo na rin ito sa community.
Hindi rin sobrang laki ng kailangan na puhunan para magsimula. Kailangan mo lang ng maliit na pwesto, timbangan, storage area at syempre, kapital para pambayad mo sa mga items. Kapag lumalaki na ang business mo, pwede ka na magdagdag ng mga truck para sa collection at mas maraming trabahador para mas mabilis ang turnover. Next natin is self-service car wash. Isa ito sa mga modernong negosyo na patok ngayon. Kung iisipin mo, simple lang ang konsepto. Maglalagay ka lang ng pwesto na may equipment at magbabayad na ang mga customers mo para sila mismo ang maglilinis ng sasakyan nila. Bakit ito maituturing na negosyong walang lugi? Una, dahil talaga namang dumadami na ang sasakyan sa Pilipinas kada taon. Kotse, SUV, motorcycle, lahat yan kailangan ng regular car wash. At hindi lahat ng may-ari ay may oras or space para maglinis sa kanilang bahay, kaya naman humahanap sila ng mga convenient na lugar. Diyan na papasok ang business mo. Ang kagandahan pa sa self-service car wash, di mo kailangan ng maraming tauhan para patakbuhin ito. Machines at water system lang ang puhunan, tapos slot machine na may per minute or per session for customers. Ang tawag nga ng iba rito ay passive income business kasi once na nakaset up na, tuloy-tuloy na ang kita with minimal supervision and maintenance needed. Pwede mo pa itong i-level up. Pwede ka magdagdag ng waiting area na may mini cafe, wifi or vending machine para sa mga naghihintay na customer. Pwede ka rin mag-offer ng vacuum services or quick detailing para sa extra na kita. Isipin mo, kahit gabi, may pwedeng magpa-car wash lalo na kung 24/7 ang operation mo. Kaya kahit wala ka sa pwesto mo buong araw, may pumapasok pa rin na income. Motorcycle or e-bike parts and repair shop. Kung gusto mo ng negosyo na siguradong in demand, isa sa pinakamagandang pasukin nga ang motorcycle and e-bike parts and repair shop. Bakit? Kasi sobrang dami ng motorsiklo ngayon sa Pilipinas. Sa bawat kanto halos meron ng motorsiklo. At ngayon, napakamahal ng gasolina, dumadami na rin ang gumagamit ng e-bikes. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang magiging demand sa parts, accessories, and repairs. Araw-araw may nasisirang preno, gulong, battery, or kahit simpleng ilaw. At syempre, hindi lahat ng mga riders ay marunong mag-ayos. Kaya sila mismo ang lalapit sa shop mo. Ang maganda pa sa ganitong business, may repeat customers. Once na may maayos kang mekaniko at kompletong pyesa, babalik at babalik ang mga riders sa'yo. Hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit.
Pwede mo ring dagdagan ng services para sa mas malaking kita katulad ng oil change, tire vulcanizing, battery charging at pagbebenta ng helmets or accessories. Parang one-stop shop na ang kalalabasan para sa lahat ng mga riders. Hindi rin ganun kalaki ang puhunan kung magsisimula ka ng mga basic setup. Kailangan mo lang ng mga tools, working space at kaalaman sa makina at mga parts ng motorcycle at ng e-bike. Kapag lumalago na ang business mo, pwede ka namang mag-expand into full service center na may sariling bodega and spare parts. Kung umabot ka sa part na ito, kapatid, nako, siguradong seryoso kang naghahanap ng itatayo mong negosyo. Bago tayo magpatuloy, i-like mo naman ang ating video at mag-comment ka na rin kung saang lugar ka nanonood ngayon. Next sa listahan natin, pharmacy or botika. Isa na siguro ito sa pinaka-proven at recession-proof na negosyo. Bakit? Kasi kahit anong panahon, may krisis man o wala, laging in demand ang gamot, vitamins, and medical supplies. Kung iisipin mong mabuti, lahat ng tao nagkakasakit paminsan-minsan. Marami rin mga tao ang kailangan ng maintenance medicine sa araw-araw. Ibig sabihin, guaranteed na may repeat customers sa ganitong uri ng business. Ang maganda sa pharmacy, hindi lang gamot ang pwede mong ibenta. Pwede mo ring dagdagan ng vitamins or supplement, hygiene products, and medical devices katulad ng thermometer o kaya naman ay blood pressure monitor. Para na rin siyang one-stop shop para sa kalusugan. Kailangan mo lang ng malaking puhunan at tamang permits para makapagsimula. Kailangan mo rin ng isang licensed pharmacist kung magtatayo ka ng full-scale na botika. Pero once na nakapagsimula ka na, tuloy-tuloy na magiging balik ng kita mo dahil hindi nga ito nawawalan ng customers. Next natin is gasol or LPG refilling station. Isa rin ito sa mga negosyo na siguradong in demand araw-araw. Bakit? Kasi halos lahat naman ng bahay sa Pilipinas gumagamit ng gasol o ng LPG para magluto. Ibig sabihin, as long as kumakain at nagluluto ang tao, lagi kang may market para sa ganitong business. Ang kagandahan pa sa LPG o gasol business, hindi yan seasonal. Araw-araw, linggo-linggo, or even buwan-buwan, may mga customer talaga na mauubusan ng gasol at maghahanap ng refill. Kaya naman kahit may crisis or kahit may bagyo pa man, uunahin pa rin ng tao na meron silang paglulutuan ng pagkain. Ang kailangan lang dito ay syempre sapat na kapital para makapagtayo ka ng storage facility na pasado sa safety standards, proper permits at siguradong dapat meron kang maaasahang supplier ng LPG. Kailangan din ng priority ng safety measures kasi hazardous ang materials na iyong ibebenta. Pero kung maayos ang iyong sistema at kumpleto ka naman sa gamit, very stable ang ganitong business.
Last but not the least, funeral services. Medyo sensitive itong topic na ito, pero sa totoo lang, practical itong gawing negosyo kung hindi ka naman maselan. Ang funeral services ay isa sa mga negosyong hindi nauubusan ng kliyente. Alam naman natin na ang kamatayan ay bahagi ng buhay at lahat ng tao, sooner or later, kakailanganin ng serbisyo ng isang punerarya. Kung tutuusin, recession-proof itong negosyo na ito. Kahit may crisis man or may pandemic or anumang sitwasyon, laging may demand para sa burol, kabaong, cremation at iba pang mga related services. At hindi lang ito basta business, kundi isang serbisyong nagbibigay ng convenience sa pagbuburol hanggang sa paglilibing at moral support na rin sa mga pamilyang nawawalan ng mahal sa buhay. Ang maganda naman sa ganitong business, pwede itong gawing structured sa iba't ibang mga package, mula sa basic funeral services hanggang sa mga mas bonggang funeral arrangement. May mga pamilya kasi na simple lang ang gusto at meron din namang willing gumastos ng malaki para sa huling pamamaalam sa kanilang mahal sa buhay. Yes, medyo malaki ang puhunan ang kakailanganin sa simula dahil kailangan mo ng facility, equipment, and of course, proper permits. Pero ang balik naman nito, tuloy-tuloy and long term. Plus, kung mag-o-offer ka pa ng mga flexible payment terms or installment plans, mas marami pang customers ang makaka-avail ng mga services mo. At kung may malasakit ka naman sa serbisyo, mas lalakas pa ang iyong brand kasi sa ganitong negosyo, hindi lang talaga pera ang dapat isipin mo, kundi ang malasakit at respeto na rin sa namayapa at sa mga naulila. Ayan mga kanegosyo, napag-usapan natin ang 8 negosyo na halos hindi nalulugi. Kung inyong mapapansin, lahat ng mga ito ay may isang bagay in common. Mga essential ang products and services na ino-offer. Ibig sabihin, hindi mawawala ang demand, hindi sila seasonal at siguradong may pangangailangan mula sa tao araw-araw. Siyempre, hindi naman ito nangangahulugan na walang risk. Lahat ng negosyo kailangan pa rin ng tiyaga, tamang sistema at disiplina sa paghawak ng puhunan at ng cash flow. Pero kung papasok ka sa ganitong mga negosyo na laging may customers, may mataas na chance na maging stable at magtagumpay ang long-term na business mo. Kaya kung ikaw ay OFW na naghahanap ng business idea kung saan mo ilalagay ang pinaghirapan mong pera sa abroad, or isa kang simpleng Pilipino na gusto ng siguradong pagkakakitaan, pwede mong pag-isipan ang mga negosyong ito. Tandaan, hindi lang basta kita ang mahalaga, kundi yung negosyo na dapat ay tatagal at pwede mong ipamana sa susunod na henerasyon.
So kapatid, alin sa mga ito ang sa tingin mo ay magiging swak sa'yo? Comment ka naman sa ibaba at ituloy natin ang ating talakayan sa comment section. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video dito sa Negosyo. Kapatid, always remember, claim your way to success.